Ano ka ba? Maganda to. For sure magba-viral tayo. Kasi magmumukbang tayo dito sa cemetery.
Kita mo yun? Akala ko ba wala nang multo pag dinilit mo yung friend request?
Okay. Sabay tayo lilingon, ha? Okay. One, two, three.
Be, sure ka ba sa ginagawa natin? Baka pwedeng iba na lang, oh. Natatakot ako dito sa sementeryo, eh. Ano ba kasi gagawin natin dito?
At mukhang... Ano ka ba? Maganda to. For sure magba-viral tayo. Kasi magmumukbang tayo dito sa cemetery.
Yun lang pala eh. Eh bakit wala tayong dalang pagkain?
Hindi na kailangan kasi yun yung purpose natin. Kakainin natin yung mga alay dito.
Ano? Seryoso ka ba?
Ay!
Ah, ayoko. Natatakot ako. Ikaw na lang. Videohan na lang kita. Gusto mo.
Ay, napaka-arte mo, be. Magkukulab pa ba tayo o hindi? For sure malilinis yan. Kakalagay lang yan. Araw ng patay ngayon, no? Ayun. Pwede na yun, no? Arat na! Hmm. Taas mo naman, be. Pakita ka naman.
O, dali. Videohan na kita.
Hi, love! So, ang ating first pagkain is crepes. Mm. Eh, fresh na fresh na. Try mo naman, babe. Ikaw naman, dali.
Hindi na. Ikaw na. Dali na. Sige na.
Be, collab natin.
Videohan na lang kita. Ako na nga lang taga-video.
Collab to, eh.
Dali na. Bilisan mo na. Natatakot na ako eh.
Teka lang.
Please.
Hmm, kunwari ubos na.
Oh. Dali na. Edit na lang natin. Dali mo. Dali mo na.
O, yun na. Okay na yun. Iba naman.
Okay na. Okay na. Okay na.
Try naman natin yun, no?
Ayan.
Be, mukbang nga. Isang pagkain lang to. Mukbang madami.
Oh, dali mo na. Dali mo. Punta ka na doon.
O, tara, dito na tayo.
Video kita. Oh, be. Mamaya sisend ko sa'yo yung video cemetery, ah. Ah, check mo agad kung may changes. Uy, nakikinig ka ba?
Ay, sorry, sorry. Tignan mo kasi ito, be, oh. May nag-add sa akin sa Facebook. Ang gwapo!
Sige nga. Hala, oo nga, ang gwapo.
Mm.
Mukhang matangkad pa.
Mm.
Pero alam mo, pamilyar yung itsura tsaka yung name.
Hmm?
Oh my God!
Bakit?
Look at this. Ipapakita ko sa'yo. Tignan mo, oh. Di ba siya to? Ayan na nga ba yung sinasabi ko sa'yo, be?
Hala.
Nang dahil sa kalokohan mo, minumulto na tuloy tayo dahil sa mga kinainan mo dun sa sementeryo.
Tumigil ka nga dyan. Didelete ko na lang tong friend request para tapos na lahat. Walang multo-multo. Kaya huwag ka na matakot dyan. Para kang tanga. Alam mo, mag-selfie na lang tayo para may pang-my day ako.
Kita mo yun? Akala ko ba wala nang multo pag dinilit mo yung friend request?
Sige, sabay tayo lilingon ha. Okay, one, two, three.
Hello, be. Kamusta ka na? Um, kumonsulta nga pala ako sa sidekick. Sabi niya, kailangan daw natin mag-alay ulit ng pagkain dun para tigilan na tayo ng multo.
Ay, ganun ba? O sige, sige. Magdadala ako ng alay na pagkain. Magkita tayo tsaka balik tayo sa sementeryo, okay?
Sige, bye.
Uy, ano, Lai? Iiwan na lang ba natin to? Ano ba kasi sabi ng psychic? May iba ba ba siyang instructions? Wala eh. Yun lang yung sinabi niya. Oh, sige, sige na. Arat na. Tara.
Wala po akong, wala po akong kasalanan. Yung kaibigan ko po yung nakaisip na nakainin yung, yung alay na pagkain sa inyo.
Ay, hindi ko po yun sinasadya. Joke-joke lang po yun. Promise, di ko na po ulitin.
Ah, excuse me lang po ah. Gusto ko lang naman tanongin ko sa inyo to eh.
Ah, oo. Akin yan. Saan mo ito nakuha?
Naiwan niyo po sa cafe kahapon.
Kita mo yun? Akala ko ba wala nang multo pag dinilit mo yung friend request?
Sige, sabay tayo lilingon ha. Okay, one, two, three. So, ikaw yung nasa cafe kahapon? Teka, paano mo kami nakilala? Tsaka, bakit bigla ka nawala?
<sighs> Hindi man ako biglang nawala eh. Paglingon ko nga sa inyo, <laughs> kayo yung biglang nawala.
So, hindi ka multo? Patingin nga. Bi, hindi nga. Matigas. Ah, eh, bakit mo naman ako inad sa Facebook?
Ah, fina-follow po ito sa social media mo eh. Baka di mo na siguro ako nakikilala.
Ah, eh, teka lang. Eh, bakit parang kamukha mo yung sa puntod kapangalan mo din?
Ah, si ano, uh, that's my twin brother, si Thirdy. Um, bale, magkapares kasi kami ng damit. Tapos, ah, siya, Thirdy, ako naman, si Fourth.
Ah.
Ah, sorry ah, kung napagkamalan ka naming multo.
Oo nga, gusto ko din mag-sorry. Dahil di lang sa pinagkamalan ka namin multo, nagulabog pa namin yung kapatid mo.
Ah, yun. Walang kaso yun. Baka nga panigurado, tumatawa-tawa lang yun ngayon eh. Yung kapatid ko yun, mabait. Kaya sa susunod, huwag nyo nang uulitin yun ah. Baka mamaya sa susunod, totoong multo na yung makita nyo.
Ay, nako, hindi na talaga, no. Grabe yung takot namin.
Uy, sa ibang lugar na lang tayo magkwentuhan. Natatakot na talaga ako dito eh. Tara na.
Ah, sige, sige. Oo, oh, wag na kayo mataranta. <laughs> Hindi naman na ako ano eh. So, ayun.
Ngay guys ha. Oh, ayan mo. At dalawa lang kami ngayon ni Jake Time Low
Check time now! And Saint D.
Saint T.
Meron po kaming protection. Pakita mo yung protection ko.
Okay, meron po siyang protection. Ayun po, siya po si Jarvis. Tara Jarvis, Iron Man.
Iron Man Mark one.
Ayun o. Kung may makita man kayo sa video, pakisabi na lang po <laughs> sa comment section. <laughs>
Huwag ka lang titingin sa kanan kaliwa.
Ah?
<laughs> Diretso yung tingin lang.
Ano?
Diretso yung tingin lang. Huwag kang titingin sa kanan kaliwa. <laughs>
Putang na parang ang bigat ng likod ko. <laughs>
Bobo! May...
Ay, gago. Gago mo tatakbo.
Ano yun?
Gago mo tatakbo, gago ka.
Rinig niyo sa sounds?
Hindi ko alam.
Uy, ano yun? Ay, sa sounds.
Tangina mo. <laughs> What the
<laughs>
Hello, be.
Ulit, ulit, ulit. Oh, pangit ang boses, no?
Eh, gano'n naman kasi yung boses ko doon eh. Para akong tanga doon.
Magtuturot-tot ka, babe.
Oh, wait lang na ano, tanggal yung lapel.
Saan ba ito nilagay, Jake?
Ah, ano yun? Magte-thank you ba ako nun?
Wala lang, adlib lang yun, be.
Ah, okay.
Kasi nga... <laughs> Ah, sige, Sige, salamat.
Sabi niya, meron ba yun? Meron ba yun sa script?
<laughs>
Are you a storyteller with a unique tale to share? We invite you to submit your featured stories for the chance to be transformed into captivating short films. Whether it's a thrilling adventure, a heartwarming drama, or a thought-provoking narrative, we want to bring your words to life on the screen. Join us in celebrating creativity and storytelling. Submit your story today and let's create something extraordinary together.
Bye! Bawat sandali, kapanapanabik. Sa Tbon Manila, buhay ay maghubo.
Hi fam! This is Ian Pecho. Gusto nyo ba ng kape? Tara na sa Coffee Buddy, your daily buddy. Kapag kailangan nyo ng cellphone, gadget, and accessories, bili na sa Cellboy dahil ang bawat benta ay tulong sa iba. Kindly follow us on our social media accounts such as our Facebook page and TikTok account, Tbon Manila, and also subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila. Sa Tbon Manila, ang saya ay walang katulad. Hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.